Hello mga kabrader. Ngayon nga po ay lalabas po tayo. Pupunta po tayo ngayon ng Mallig. Ngayon po ay makikita po kaagad natin yung bayan ng Quezon. At makikita din po natin yung seven eleven dyan. Oh, eh, manong na oh, dapat eh, kachat na. Chat na di girlfriend na. So ayun nga po, uh, paglabas pa, paglabas na paglabas po natin ay makikita po natin kaagad yung munisipyo ng Quezon. Uh, patuloy po natin pagta-travel ay ayan nga po, uh, natanaw ko na po yung daanan ng Barangay Barukbok. Ngayon po, makikita nyo po yung daanan ng Barangay Barukbok at yan, nakikita yung palayan niya yan. Ay mga kabrader, hindi po sa akin yan. Hanggang sa ito po, nakita ko po si ate na nagda-drive at wala po siyang suot na helmet. Uh, ate, ride safe po. Sandali lang po ay narating na po natin yung bayan ng Mallig. At didiretso po tayo dun sa Franks at tatambay po tayo dito sa may diversion ng Franks. Uh, dadalawin po natin o kakamustahin po natin yung ating pong kaibigan dito na every Wednesday ay nababalikan po dito sa uh, Mallig. Uy!
Sa isang sulyap mo ay nabihag.
Magandang dilag. Ay, yaan gayam. Akay isang sirena gayam.
Masisira ang buhay mo.
Ako'y isang